Ayun po, tayo pinangunguha ng mga paninda po ni Missus sa bahay. Oh. Ano po, mga talbos kamote. Kung ano-ano po. Mm. Mm. Gaganda. Nagkarbuhan na rin po yung ating mga bulaklak. Oh. Dito pa tayo sa gilid. Oh. Mm. Talbos po ng kamoteng kahoy, pambenta. Mm. Maigi rin po. Sambot, sambot din po ang pangbaon po ng mga bata. Oh. Pandagdag ba?
Ginataan po. Pakpak ng paniki. <laughs> Ari po ang biroon sa amin, pakpak ng paniki. Oh. Sa okra po naman tayo. Okra. Mga reject po pang ulam namin pag hindi nabenta yung mga kilo po ba. Yan, like ganito po. Ito pong ganito inuulam namin. Oh. Ito pambenta, magaganda. Nakakarami rin po kahit pa paano. Oh. Hmm, pauti-uti baga. Hmm. Ito na po. Hmm. Nakakarami rin po kahit pa paano. Oh. Tinatanggalan na po natin ang dahon yung iba. At gawa po na umaagaw pa rin siya sa sustansya ng ating mga pananim po. Hmm. Yan po, aray po. Kung kayo po gusto niyo yung okra, na ay, meron po tayo. At ito ay, anong tawag dito? Pang, marami pong benepisyo ang okra. Oo.
Sa mga nagda-diet ho ata. Hmm. Yan. Yung para hindi po bumigat ang timbang ba. Hmm. Dami-dami na rin po. Oh. Baka magwa one kilo na po. Ang talong po natin sadyang hindi po ano, ganito po kalalaki. Inihaharvest ko na po. Oho. Alam na po ito ng mga customer po pati natin. Yung ganito kang lalaki, binibili din nila. Siguro po ba'y piniprito? Pero ito po, reject sa maramihan. Ay kahit po naman kami, ganito lang ang aming kinugulay. Mabenta po, ari sa amin yung garni. Yan, kung mapapansin niyo po, kabis rin, pagkaliliit pa, opo, sadya pong maliliit. At gawa ho ng, alam na po ng ating mga customer na ganito tayo. Ganito kang lalaki. Mm. Kahit po pati tuwing makalwa, kuhain-kuhain. Dami. Oh.
Para po bang ang naging ano natin ay ano, kung ano yung, kung kayo po ay may ilang punong ganito, kumbaga parang backyard pa rin ay na-apply natin sa ating mga suki. Opo. Yung, yung po ang nakikita ko po ba sa atin. Kumbaga, ari po, kung sa backyard natin at uulamin na natin, di ganito din, napapa-apply din doon sa ating mga mamimili po. Na ay, yung maliliit, oh, napakasarap niyan. Oh. Gusto rin po nung iba. Mm. Yan. Piliin lang po natin yung mga walang. Oh. Patuloy pa rin po yung ating talong. Oh. Yeah. Walang kupas. Oh, kapal ng bulaklak. Bebenta rin po tayo nito. Para po bang yung pang-ulam na natin, display lang natin sa labas. Ay di, oh. Pag may nakagusto, oh, ay di benta. Hindi man totoong ibibenta natin, di pag may nakaibig po ba, oh. Mm. Kahit maraming pangunguhaan, pag malayo ay halagang twenty pesos, thirty pesos, hindi na po nagagawang kumuha. Oh. Yan. Kumbaga, kung nagets nyo po, yung dito po sa amin, marami libre. Pero kung medyo nagmamadali, eh, dito'y nakita nila, di twenty or thirty, panalo na po. Kumbaga, eh, pupunta pa ako doon sa malayo, ito na at ito na may sariwa. Kaya po minsan, yun po yung mga bumibili sa atin. Oh. Kaya kahit po sabihin natin na nandito na, sagana po dito sa amin sa mga gulay, may mga bumibili pa rin po. Kasi oh, hindi naman lahat po ng tao dito ay magsasaka. May mga nagko-construction, may iba't iba, mga sa government, opo, yan. Kaya po may nabebenta pa rin po tayo. Oh, yan. Ayan po, ito po yung mga ano po natin, paninda. Para po yung talbos ay atin po munang gagayakan na rin. Umorder po din sa daan. Isang kilo't kalahati po na mais. Wow. Ganda pa ng mais, ah.
Tayo po hindi na rin nga nakakapagtinda pa ngayon. At laging busy rin po. Hmm. Pinipili po natin ay yung malalaki. Gawa po ng ibang order nila eh. Order po nila yung malalaki. Mm. May maganda, may mapangit po. May bungi. Ito, maganda to. Oh. Isang kilo't kalahati. Ayun, okay na. May palabis pa po. Idadaan na po natin na rin din sa umorder. Yan, sama-sama po tayo. Yan yung ating mga dala, oh. Mga mais, tatlong sako po mais. Apo yan, iba't ibang gulay.
Hanggat ginagawa po si Galadgad, ako'y nanghihiram pa rin. At inaayos pa po si Galadgad ay. May oras po pati itong paggamit nito. Basta po ako gumagamit ito'y tuwing umaga. six to ten, oh, ganun. Swerte na po pag sa hapon ko ito nagamit. Dito na po yung mais. Naina po yung mais. seventy-five po. Salamat po.
Lahat ay
Oo, oh, tinitinda po ni asawa. Ni missus Oo.
pa din ay.
Oo, oh, balatin pa po naman yan lahat. Bala, yan po naman may palabis na. Salamat po. Brian! <laughs> Sarap. Lusot. Kulay ginto na ang palayan. Presyo na lang hinahanap. Kulay ginto na po. Ito po, ilang days na lang yan. Siguro araw na lang hinihintay. Maulan po ngayon eh. Pag nag-init, ay harvest na po yan.